Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ang kanya pong tanong ay, ayan, ito po. Bakit daw mayroong mga sekresyon na lumalabas doon po sa puwerta ng kanyang mga inahing baboy tatlong araw pagkatapos ng manganak? So kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio, Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa mga panganak po nating mga inahing baboy. Kung ano ba yung ating makikita doon po sa kanilang mga puwerta after na sila po yung mga anak po mga kaibigan. Kapag tapos na po mga anak ito yung mga inahing baboy po mga kaibigan, yung kanya pong tiyan po o yung kanya pong matres, yung kanya pong uterus ay dahan-dahan po yung liliit hanggang babalik po sa normal po mga kaibigan. Pero habang pong papaliit ng papaliit yung kanilang uterus, yung mga nana at saka mga dugo doon po sa loob ng kanilang uterus ay yan po ay makukompress. Kapag nakompress yan, dahan-dahan po yung nailabas ating inahing baboy doon po sa kanilang puwerta. Kaya po, huwag po kayo mag-alala kapag mayroon po kayo nakita na mga nana at saka sekresyon ng dugo po mga kaibigan na lumalabas po sa puwerta ng inahing baboy nyo ilang araw pagkatapos manganak. Kasi po, yan po ay normal lang. Kapag hindi po yan makalabas po mga kaibigan, kapag yan po ay nag-accumulate lang po doon sa loob ng uh, cervix ng ating inahing baboy, yan po ang magkakaroon ng cause ng infection doon po sa loob ng kanyang uterus. Kaya, importante talagang mailabas yan. Kaya po mga kaibigan, three to five days, maximum of seven days, mayroon po talaga kayong makikita ng mga sekresyon na lumalabas doon po sa puwerta ng mga inahing baboy nyo. Dugo mo yan o kaya mga anana po mga kaibigan. At ito pong tandaan, dapat talaga kayong mag-inject ng Rubifen strip after ng mga anak yung mga inahing baboy nyo para makaiwas po kayo sa infection. Isa din po sa epekto ng pag-inject ng Rubifen strip ay mailabas mo yan yung mga nana na nag-accumulate dun po sa loob ng cervix ng ating mga inahing baboy. Isa din po sa nakakatulong sa pagpabalik ng uh, uterus ng ating inahing baboy sa normal ay yung kanila pong palagi pong nagpapadede ng kanilang mga biik. Kasi habang dumidede yung biik po sa mga inahing baboy natin mga kaibigan, nagka-cause po yan ng stimulation ng kanilang uterus po na para po mag-retract siya pabalik sa normal, para mag-compress po yung kanyang uterus. Kaya pansin nyo po, habang dumidede yung kanyang mga biik sa mga inahing baboy nyo, three to five days or maximum of seven days, habang dumidede po yung kanyang mga biik sa kanya, mayroon po kayong makikita ng mga sekresyon o doon po lumalabas yung mga sekresyon doon po sa kanyang puwerta. Kasi sa mga panahon na iyan na dumidede yung kanyang mga biik, Doon din po sa mga panahon na dahan-dahan pong lumiliit o dahan-dahan pong nagkukumpres yung kanyang uh, uterus po mga kaibigan. So habang nagkukumpres yung kanyang mga uterus, ayan po, yung nana at saka mga dugo ay naitulak po niya palabas po mula po sa loob papunta po sa kanyang puwerta po mga kaibigan. Yan po ay hindi po natin ipag-alala kasi po normal lang po yan sa mga inahing baboy pagkatapos sa mga anak po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.